Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and ano ba yung pag-uusapan natin? Based on my experience malangga, dahil nahirapan ako mabuntis, ano bang dapat gawin? I-share ko sa inyo yon. Kung bago ko pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the bell button kung gusto mong laging ma-notify sa aking mga videos na i-upload. Click mo na rin yung like and share mga langga kung gusto mo i-share ang aking video. Ano ba yung ginawa ko noon dahil nahirapan ako mabuntis at hindi ako basta-basta mabubuntis? Ang ginawa ko mga langga, una-una, syempre niready ko yung katawan ko dahil mahirap mabuntis na mayroong sakit sa katawan or mayroong kang naramdaman dahil na-experience ko na yun langga. Kasi una-una noon ay gustong-gusto ko mabuntis. Eh paano meron akong naramdaman sa katawan ko? Sabi ko, eh, syempre parang nagiging na-stress ako. Sabi ko nga, paano kung nabuntis ako tapos meron pala akong kailangan na gamot na inumin para sa karamdaman ko kasi meron noon na masakit yung tainga ko sa loob, parang kumikirot siya. Kaya ang ginawa ko noon ay pa-check up ko kasi nga, yun na nga, meron akong antibiotics na ininom. E paano pala ako nabuntis ako noon? Meron akong kailangan palang gamot na inumin. Magkomplikasyon pa sa baby ko yun, kaya mahirap dahil antibiotics yun. Number 2, ang ginawa ko noon mga langga, dahil medyo mataba-taba tayo, nagbawas ako ng timbang, tapos nagbawas ako ng mga kain. Mahirap mabuntis kung mataba ka. Meron naman na mataba, tsimpuhan lang. Kung talagang sobrang taba-taba ka, mahirap magbuntis. Pangatlong ginawa ko, nag-diet ako. Nagbawas ako ng mga pagkain ko, bawas-bawasan natin yung mga fast food muna, yung mga taba-taba na mga pagkain, mga mantikain na mga pagkain. Tapos kain tayo ng healthy food. Yun ang ginawa ko noon. And pang-apat na ginawa ko, nag-exercise ako. Kahit payat ka, maintain mo, mag-exercise, exercise ka. Yun ang ginawa ko noon. Maintain ko yun kasi kailangan natin yung dugo natin madaloy na maayos. Panglima, ang ginawa ko, syempre, iwas sa stress. Tapos magmuni-muni ba? Kumbaga, quiet time sa sarili mo. Then pang-anim, ang ginawa ko noon, nagpahilot ako kasi lahat ng nagawa namin, lahat ng mga posisyon, kasi ganito daw, kailangan mong ganito, dog style, yun ba yun? Hindi ko alam kung mga ganun-ganun mga posisyon. Kailangan daw mag-dog style, lahat na lang mga posisyon-posisyon, ginawa, wala pa rin, tatapon. Kasi ang sa experience ko noon, pag after na ma-deposit, pag natapos na lahat, labas yan, tapon yung kanyang sperm cell. Yan yung nangyari sa akin. At lahat-lahat na lang parang na-stress ako, sabi ko, paano mabuntis nito? Kasi lahat na lang natatapon, lahat na lang, bihira na lang nga kayo ng ganun-ganon. Pero mga langga, kailangan mo rin na alamin yung cycle ng regla mo, alamin yung ovulation mo, kung kailan ka magre-release ng itlog or ng egg mo. Kasi kung chorba-chorba lang kayo ng chorba na hindi mo naman alam kung kailan pala ovulation days mo, wala pa rin mangyayari. Kahit nagpahilot ka na, naging maayos na ang lahat, kung hindi mo rin alam pala yung ovulation days mo, yung chimpo-chimpuhan lang pala ang mga ginagawa nyo, wala pa rin mangyayari. Kung nagawa mo na lahat yan, Na mga ginawa ko, tapos wala pa rin nangyayari sa'yo, ang gagawin mo, syempre kausapin mo asawa mo, tapos mag-check up kayo sa OB. Kasi syempre hindi mo rin pala alam, mayroon ka palang problema sa matres na talaga. Di kaya yung si mister ay kulang yung count ng sperm cell niya. Kailangan pala nyo ng medication dalawa or kailangan nyo yung kung ano yung sabi ng doktor para ma-advisean kayo. Then, kasi mas maganda kasi kung nakapagpa-check up din kayo kung anong dapat yung gawin. And after nyan, kung maging ayos na ang lahat, saka nyo na gawin yung mga pinanggagawa ko, paano ako nabuntis. Kasi number one talaga mga guys, kung nangyayari sa inyo na lahat tapon-tapon lang, kasi maramdaman mo naman yan eh, lahat tapon eh. Kaya umpisa noon, nung nagpahilot ako, hindi na nagtatapon yung mga sperm cell ni mister. Kumbaga, pag na-deposit na niya, wala nang nalabas. Meron man, pero unti lang, sabay-sabay lang yung ganun ba. Di katulad nung hindi ako nagpahilot, grabe, lahat talaga. Sabi ko parang nakakahinayang ba. Lahat talaga, ubos. Kaya kailangan din pala talaga magpahilot kung naniniwala ka sa hilot. Pero kung ayaw mo naman ng hilot, edi problema mo na yun kung ayaw mo magpahilot. Kasi nasa sa atin naman yan kung saan yung panatag, kung naniniwala ka ba sa ganito. Yung ibang doktor nga naniniwala din sa mga hilot na yan eh. Kasi minsan yung matris natin mga langga, ano pala, mababa. Wala naman pala problema ang matris mo, mababa lang talaga kasi nga kumbaga tagtag ka kasi dahil nga sa mga trabaho. Ako kasi dati, bata pa lang ako, tagtag na ako sa trabaho. Kaya yun nga ang nangyari sa akin. Kung hindi ako magpahilot, hindi ako mabubuntis. Kaya yung pangalawang baby ko, nagpahilot din ako, kaya nabuntis din ako. Kasi 3 years pa lang yung si ate niya, nag-stop na kami sa withdrawal or normal na ang ginagawa namin. Hindi ako nabuntis, sabi ko. Kasi try namin sana kung mabuntis ako na walang withdrawal. Yung normal ba? Wala talaga. Nag-antay kami ng 2 years pa. Yun. Nung nagpahilot ako ng December, nag 3 years na kasi mahigit eh. Nagpahilot ako ng December, January, February, March, nabuntis ako. Then yun na nga, nabuntis ako sa pangalawa na yan, 6 years old na yung ate niya bago lumabas. Ah, magsi-6 kasi March ang ate niya, December ako nanganak sa kanya. Kaya kailangan talaga din natin na kung ano ba yung magandang gagawin. Kasi wala naman mawawala sa atin eh, kung masubukan natin. And yun nga mga langga, ang dami-dami ko nang sinabi sa inyo. <laughs> Thank you for watching and don't forget to like and subscribe to my channel. And bye-bye! God bless!